Guys, nasa EDSA Evangelista tayo ngayon. Ayan, ang bagong pasukan papuntang Skyway. Pasok tayo ng Tramo going to NAIA. Ayan, makikita nyo, medyo napupuno dito gawa ng yung papuntang Baclaran, MOA, nasa gawing kanan dapat lahat yan, pero sinasakop nila hanggang kaliwa. Kaya ato, tiis-tiis tayo. Pagdating naman dun sa paakyat ng Skyway, yan, maluwag na dyan hanggang makarating na tayo ng papuntang Cavite, Entertainment City, Terminal 1 at Terminal 2. Kung papunta ka ng Terminal 3, huwag kang papasok dito. Doon pa lang sa Magallanes, pasok ka na. Dahil dito, pagpasok mo ng Skyway, lagpas na ng Terminal 3, mga lods. Ayan. Ayan! Mga lods! Nandito tayo sa flyover going to Skyway Tramo.
Wow.
Ayan, napakaluwag ngayon, mga lods. Kasarap bumiyahe. Parang pag-aari ko yung kalsada. Ayan, mas mabilis ito kumpara mo sa Magallanes kung papunta ka ng NAIA. Ayan. Dito tayo, may exit na siya rito. Ito. Tignan natin. Oh. Guys, andito tayo sa Skyway papuntang Terminal 1, Terminal 2, Cavite at Entertainment City. Ayan. Guys. Napakaluwag ngayon. Napakasarap bumiyahe. Lalang. Paminsan-minsan, ikot-ikot din sa mga kalsada. Ayan, mga idol. Okay.